So, nandito na naman ulit tayo sa San Isidro, Sibunag, Guimaras, sa bahay nina Manong Saner dahil bibili kami dyan ng alimasag sa kanya. So, pupuntahan namin dyan sa baybay kasi nanghuhuli pa doon ang dalawa niyang anak na lalaki. Ang sabi ni Manong Saner ay kaninang umaga daw meron na siyang nahuli na alimasag. Umuwi lang siya para mananghalian at pinalitan naman siya ng dalawa niyang anak. At ayun, pupuntahan namin ngayon. Dito din pala kami dumaan dati nung nanguha kami ng bagungon. So ayun, nandito na kami sa kung saan nila nilalagay ang bangka at dadaan pa kami dyan sa kawayan na yan kasi nandoon pa sa unahan ang alimasag. So susunod na rin ako dyan. Korea hulog. Oh, teka lang muna. So pagdating namin sa balsa ay wala doon ang mga bata. Siguro nanghuhuli pa, mga alas 4:30 na ng hapon, kaya hinintay na lang namin. Ito daw ang ginagamit nila sa panghuhuli ng alimasag. Lagyan daw ng pamain tapos ilaglag sa tubig. Mga 15 minutes daw buhatin at ayun, mahuhuli na daw yung alimasag. So kung sa amin ni Sheila ay kamay lang ang gamit sa panghuhuli, iba naman sa kanila. So habang naghihintay kami dyan sa mga bata ay nanguha ako dyan ng talaba na nasa balsa.
Ay, iba niya lang tayo,
At ayan na silang dalawa, nagsasagwa na papunta dito. Nagsimula silang dalawa manghuli ay alas 12 nung umaga hanggang magtanghali ay yung papa nila, tapos sila naman hanggang maghapon. Ang sipag lang talaga ng mga batang ito, nasa elementary at high school pa lang, pero ayan, tingnan nyo, tumutulong sa mga magulang nila sa paghanap buhay habang nag-aaral. Bumaba na sila dyan sa bangka para kunin ang kanilang nahuli na alimasag at mga ginamit nila sa panghuhuli at tinulungan na sila dyan ng kanilang ama. Napakasipag ng mga batang ito, yung ibang kabataan na katulad nila ngayon nasa bahay lang, nagse-cellphone o di kaya naglalaro. Pero sila, ayan, nagtatrabaho, tumutulong sa magulang nila. Habang nakatingin ako sa mga batang ito, nakikita ko yung sarili ko dati sa kanila. Ganyan din kami eh, nung mga bata pa kami, hindi namin naranasan na mabilhan ng laruan tapos maglaro-laro. Hoy, walang ganyan! Ay hindi, charot lang naman. Imbes kasi na ilaro namin dati, ayun, itutulong na lang namin sa sakahan. Sa iba dati, pagkatapos kumain ng hapunan, nood-nood ng TV, ganito, ganyan. Nung time na yan, nag-graduate lang talaga ako ng grade 6, hindi namin naranasan yan. E paano ba naman, nasa taas kami ng bundok. E kung makikinood kami ng TV, eh ayun, maglalakad kami ng 3 hanggang 4 na oras. Papunta pa lang yun. E paano kung uuwi? E di, 6 hanggang 8 oras ang paglalakad. Ay nako, wag na lang. Matulog ka na lang ng mahimbing. So ayun, balik tayo dito. Ito yung kuha ng dalawang bata, si Pupong at saka si Novi. Nasa 14 daw lahat ang nakuha nilang alimasag. At ayun, kumuha na si Lester dyan ng aming bibilhin.
At ayun, nakilo na yung bibilhin namin at meron pa talagang dinagdag dyan si Manong Sanher. Uy, salamat naman. At ayun, pagkatapos namin dyan ay umuwi na kami. Ganito kahirap ang daan kung malalim ang tubig at kung mababaw naman ay sobrang putik. So, ganyan talaga ang buhay eh. Kailangan mo talaga mahirapan. Ang sabi nga nila, kung gusto mo daw magtagumpay sa buhay, kailangan mo muna maghirap at magtiis. Dito ay dahan-dahan ako sa paglalakad, baka kasi magkamali ako at malaglag tayo. Sayang naman yung cellphone natin kung malaglag lang sa tubig dagat. At yung mag-ama naman ay nagtulong-tulong para ilagay ang kanilang bangka doon sa balsa. At pagkatapos nun ay umuwi naman kami kaagad. Hindi kung pwede kagi daw ah. Oo. Ayun lang muna. Maraming salamat po ulit sa patuloy niyong pagsusuporta sa amin and God bless po.